Magluluto tayo ngayon ng adobo. So, kanina guys, walang kuryente. Ang gamit namin di kuryente. Tapos yung gasol namin walang laman. So, nagpabili ako ng uling kanina sa pamangkin ko. Tapos, pagkuha ko ng kalan, ayun, nasira pala. Nilagyan ko na lang ng bato. <laughs> Yung umapoy na yung uling, saka pa bumalik ang kuryente. O, di ba may kuryente na? Ay, nalang. So, kay naskaman ta sa kuryente, kay abi man nako dili magbalik ang kuryente. So, naghalin ta sa gawas. So, ang akong kalan nagguba pa gyud kay walay gamit-gamit. Kay syempre, ang among ginagamit diri sa balay, ang di kuryente. Unya, ang amo apong kalan nga isa, wala siya sulod, wala siya tubil. So, mao ni mag-uling na lang mi karon. Unya, pag human ako haling, misiga ra galit ang <laughs> kuryente. So, mao to gipadayon na lang nako luto no sa uling. So, di ako sa gawas nagluto kay masayahay kay igang kay sa sulod. <clears throat> So, nag-adobo ko para pamahaw. Kay gutom na kaayo niya. Nagkalit rag brown out niya. Brown out lagi sa pagkatotoo niya. Siga ra man diay. So, di ba? It's a prank. It's a prank kaayo ang kuryente. <laughs> So, mao na nag-antos na lang ako luto di sa gawas. Pero di pa man jud init kay mga alas 8 pa man. Binisaya ra na siya nga luto, mga kamayangs. Mga pinubre ra na siya. Ang kanang manok nga akong giluto, sobra na siya gahapon sa akong ipabalon sa akong bana. So, naay isda sa ganiha, pero kapoy man ko luto sa isda. Ang manok na lang akong luto, ano. So, ang balon unya sa akong bana is isda. O, diba? Puli-puli lang yun. O, diba? Gamay. So, mao na iyang hitsura sa adobo. Okay, bye-bye. Love you.